La la la. Pa, pa, pa. Ang ganda ng view ko, di ba? Gabi na dito, 8:30 na. Dito tayo sa tabing dagat. Ayan, na relax, relax, chill, chill. O, di ba? Ganun lang, walang problema ang mundo. <laughs> Walang problema ang mundo. Basta marunong ka lang magdala ng problema <laughs> at iwasan ang magkaroon ng problema kasi minsan ikaw rin ang gumagawa ng iyong problema. Kaya ikaw, wag kang ano dyan. <laughs> O, di ba? O, chill, chill lang. Tan, tan, la, la, la. Pap, pap, pap. Ang ganda lang ng ano, ng lugar namin. Kahit saan ka mapunta, maa-amaze ka. O, di ba? Dito sa kabatuhan, dito lang ako umuupo-upo sa bato. O, mayroon akong view ng, ayan, mayroong boat dyan. O, pwede ka rin mag-swimming, pero unprepared ako to have my swimming attire. So, eto, naka-jogging ano tayo or naka-workout attire nga ako eh. <laughs> Unplanned. So, pero lang, ang ganda naman ng ano, ng paligid ko. Oh, ayan. Oh, di ba? Di ba? Saan pa kayo niyan? Dito lang yan sa amin. Kaya punta kayo dito, pasyal lang kayo dito. O, pwede tayo mag-upo-upo lang sa bato. Yan, o, di ba? Tapos merong nanonood doon sa atin. May CCTV tayo, may fans tayo doon sa likod. O, meron siyang bangka. Baka gusto niya akong sunduin. Ayun siya. O, <laughs> di ba? O, yan. Magkakulay pa na ang dress namin <laughs> ng bangka niya. O, di ba? Yan. So, mula dito sa aming magandang lugar, have a great day or have a great evening kasi evening dito sa amin. So, mula dito. Paalam!